Kaya may the best team win. Now, alamin na natin ang sabi ng survey. Ito, dalawang Cebuano. Attorney Oliver and Maria, let's play round one. Good luck! Nag-survey kami ng 100 Pinoy and the top 6 answers are on the board. Kung oras na ng pagluluto, maiinis ka pag nalaman mong ubos na pala ang blank. Maria.
Kanin.
Ubos na yung kanin. Ano to? Luto? Luto na na kanin.
Lutong kanin.
Kanin. Wala. Attorney, kung oras na ng pagluluto, maiinis kapag nalaman mong ubos na pala ang blank.
Asin.
Asin. Nandyan ba ang asin? Meron. Attorney, pass or play?
Play.
Alright, let's play round one. Maria, balik ka muna. House of Heartthrobs, Kit. Kung oras ng pagluluto, maiinis ka pag nalaman mo, ubos na pala yung ano, yung blank.
Patis.
Patis. Survey. Oh, wala. Jay? Jay, nagluluto ka ba?
Yes, nagluluto ako.
Oh.
Actually, nag-aral ako culinary before.
Oh, wow.
So, I think I have an idea. Ubos, nagluluto ako pero ubos na yung toyo.
Toyo. <laughs> Mas madalas ba gamitin ng toyo kaysa patis? Sa mga Filipino dish?
Yeah, pag Pilipino, kasi mahilig sa adobo, mga ganyan.
Toyo, di ba? Toyo, correct.
Yes, toyo.
Nandyan ba ang toyo?
Meron!
Naya, kung oras na ng pagluluto, maiinis kapag malaman mo ubos na pala ang blank.
Suka.
Suka! Survey. Okay. Okay, you can huddle, Queen Sisters. Attorney, kung oras na ng pagluluto, eto, luto na ako, ready na. Naiinis ka tapos ako, ubos na pala yung ano. Ano kaya yun?
Gas.
Attorney, ano favorite mong niluluto?
Sinigang po.
Sinigang. Pero siyempre, kung wala yung gas, hindi niya magagawa yon. Gas! Top answer! Oras ng pagluluto, Kit, maiinis ka pag nalaman mo ubos na pala ang blank.
Mantika.
Mantika. Survey says, nandyan yan! Jay, dadalawa na lang. Ito, galing kay Jay na talagang may culinary background at the same time. Mukhang siya yung nagpe-prepare ng sarili niyang pagkain.
Gasukal, mantika, asin. Sibuyas.
Parang sa halos lahat, nilalagay ng sibuyas. Nandyan ba ang sibuyas? Yeah! <laughs> Nadali, nadali. Naya, one last for the win. Makakuha nitong round na to. Oh, napagkahalata, nagluluto talaga to mga to. Kung oras ng pagluluto, maiinis kapag malaman mo ubos na pala ang blank. Naya.
Tubig.
Tubig. Nandyan ba ang tubig? Wala. Alright. Queen Sisters, here we go. Janelle. Isa na lang hinahanap natin, Janelle. Ano kaya to?
I don't know. Rice?
Guess rice? Okay. Francine?
Paminta?
Paminta? Oh, malalaman mo, ubos na pala yung paminta, maiinis ka. Justine, ano kaya?
Paprika?
Sorry?
Paprika.
Paprika? Mga spices? Maria, kung oras na ng pagluluto, maiinis ka. Pag nalaman mo, ubos na pala ang ano?
Pepper.
Pepper! Paminta. O, sabi ni Me, paminta daw.
Paminta.
Malalaman natin, nandyan ba ang paminta? Alright. Tignan natin, ano kaya number 3, girls? Bigas.
Tagalog dapat!
Oh, kaya tinanong kita kanina eh. Iba yung, di ba sinabi mo kanina kanin? Yun kasi luto na.
Luto na. Yung hindi pa luto, bigas.
Luto na. Ito bigas, hindi pa.